Humihingi ng tulong na manawagan po sa kanyang anak na sixteen years old na lumayas daw po at sumama sa kanyang kasintahan o boyfriend. Si Marian po, Marian Piamonte, ay sixteen years old lamang po, attorney. Ayan po.
Okay. So nananawagan eh, po si Ma'am Marialita, siya po yung nanay, okay, na bumalik na. No? Alam po ba natin kung saan nakatira yung boyfriend or asan rather ngayon etong si Ma'am Marian?
Actually po, sa Talon-Talon Loob po yan sila sa Zamboanga City. Noong March two po yan sila umalis. Kasama yung mag-inang, yung mag-ina na yon. Ang dami nagre-reklamo. Kasi po, yung ina niya nangungutang sa Bombay. Kaya lumayas yon kasi ayaw magbayad ng utang niya. Dinala din yung anak ko na nag-aaral.
Paano po ninyo, ma'am, nalaman na ito pong si Marian ay sumama sa kanyang nobyo? Nagpaalam uh, po ba? Ano po?
Hindi po, tumawag po sa akin bago po nangyari ang lahat. March three, tumawag sa akin yung kapatid ko. Nagsabi na, huwag kang mabibigla.
K- kailan pa po uh, umalis etong si Marian?
March two po.
Ah, so tagal-tagal na rin, magdadalawang buwan na po.
Two months na po at magdadalang buwan po. Opo.
So umalis siya, edi syempre hindi na siya nakabalik sa pag-aaral niya.
Hindi na po, pati yung guro niya po, advisor niya mismo, na tumawag sa akin, ma'am, hindi na talaga pumasok yung anak mo.
Hinahanap. So, hindi niyo na po na-contact.
Hindi po, wala kaming contact sa kanya. Kahit boyfriend niya po, hindi nagre-reply sa mga message ko. An- an-
Wala po ba kayong naging alitan ng inyong anak? Naging rason para umalis siya?
wala po. Last po niyang katawag sa akin nung February, bago po mag-February fourteen. Sasali po daw siya ng program nila sa eskwelahan.
Okay, okay. At sure naman po tayo ma'am, no, na doon siya sa boyfriend niya sumama.
Opo, kasi marami pong nakakita sa kanya na sumama siya doon.
Ang, ang concern ko dyan, Shari, lalo na pag mga ganyang edad, mga sixteen years old, nasa eskwelahan, baka kung saan-saan napapasama yan, baka kung saan napunta, no, may mga sinalihang grupo na yan na eh, mas makak- makakasama sa kanya. So ma'am, nailapit na po ba natin sa kapulisan?
Lumapit na po kami sa barangay, napablatter na po namin. Ang kaso nga lang po, ang sabi nila, hindi namin kayo matutulungan kasi hindi ikaw ang parents. Kasi yung kapatid ko lang po ang inutusan kong magpunta doon.
Magandang hapon po, Major Alfaro, si Attorney J V po ito at live po ngayon sa Wanted sa Radyo. Major, uh, dito po no, may nawawala po tayo na bata. Siya po ay sixteen years old at lumapit nga po sa amin ang kanyang nanay para magpatulong na sana mahanap po natin itong si Ma'am Marian Piamonte. Ano pong uh, maitutulong po ng ating kapulisan patungkol po dito?
Kung sakali, sir, ito si Marian Piamonte Ipapa-refer ko ito, ipapahanap namin ito sa Station six. Ah, kinaw- kakausapin namin yung mga P N P sa area at saka um, kung sakali din po, sir, ah, sino po sir ang pangalan ng saan nakatira ito si Marian Piamontes sa Talon-Talon?
Ma'am, saan daw po?
Sa Talon-Talon Loob po.
Talon-Talon Loop, ma'am.
Opo, nag-eskwela po diyan.
Kanino po siya, ma'am, nakatira?
Sa father niya po.
Major, ibibigay po namin off-air lahat po ng detalye ah, nung kasintahan po ni Marian Piamonte.
Opo.
Uh, wag niyo pong ibababa yung linya, Major, at kausapin po kayo ng staff po namin.
Sige po.
Salamat po. And uh, Ma'am Marialita, kung nanonood po ang inyong anak, baka meron po kayong im- ah, mensahe sa kanya.
Sige po.
Marian, kung nakikinig ka man ngayon sa akin o nakita mo ko, please, umuwi ka na. Kahit anong mangyari, tatanggapin kita. Kasi walang magulang na itutulak yung anak niya sa kasamaan. Nagpunta ako sa ibang bansa para sa inyo. Hindi para sa sarili ko. Para lang makapagtapos kayo ng pag-aaral, mabigyan ko kayo ng magandang kinabukasan. Kahit anong mangyari, umuwi ka sa akin.
Ma'am, yung dun po sa kanyang nobyo, si Christian Asdilio po. Sige po, ma'am.
Christian, kung nakikinig ka man ngayon, please lang iuwi mo sa akin yung anak ko. Kahit anong nangyari sa inyo, kung nagalaw mo man yung anak ko, tanggapin ko pa rin si Marian, pero hindi ko matatanggap. Ganyan ang ginawa mo, sinira ang buhay niya, sinira ang pag-aaral niya.
Ilan taon na po si Christian, ma'am?
Ang naanuhan ko po, ma'am, is magti twenty years old.
Okay. Attorney.
Okay, kung magte twenty years old po itong si uh, Christian, okay? Yan, meron siyang magiging criminal liability po dyan. Ha? Lalabas dyan, rape yan. Uh, tawag dito, qualified rape. Or kung hindi man, eh baka pumasok yan sa seduction na tinatawag.
Naku po.
So there are criminal liabilities po dito ha. Ito, nalaman-laman ko lang, Shari, si Ma'am pala ay O F W, bumalik lang kagabi ng Pilipinas.
Kakauwi lang po.
Opo.
Apo.
Opo, opo.
Sige po, ma'am, ganito po. Kausapin po namin kayo doon at mag, kung magkaroon man kami ng impormasyon, ma'am, agad-agad po namin ipagbibigay alam sa inyo, ma'am, ha?
Okay po.
Salamat po at ah, magandang hapon po.